Magandang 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 umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh kasalukuyan na nagbubutas kami. Mamaya-maya po libing nito mga kapatid. Ito po eh sarili pwesto po, hindi apartment ito mga kapatid.
Ang nagmukhang apartment, gawa ng
Ang pumapalo mga kapatid, si kapatid na Buboy. Saka ang ibang kasama natin si kapatid na Edmar. Ayun, kukuha yata ng pansara o may sako na kasi andito. Bago si kapatid na Gero ito. Tapos siyempre ang inyong lingkod is may kapatid. Habang binubutas ni kapatid na Buboy ito mga kapatid, shout out po tayo mga kapatid.
masama ho loob ni Buboy ngayon.
Ayun. Shout out po sa misis ni kapatid na Buboy.
Happy birthday, advance.
Advance happy birthday po. Saka advance happy fiesta sa barangay Hulugan. Sa Aquator po, fiesta po. Kung may pagkakataon kayo, mamiesta po kayo.
Huwag sa amin.
<laughs> Ayan si kapatid, oh. Doon na, tigaroon niya, kapatid, oh. Ito nga palang binubutas natin ay pangalawa lang po ito, pangalawang patong mga kapatid. Shout out na rin po sa mga anak ko dyan sa probinsya, mga anak. Shout out po sa inyo lahat. Sana'y pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal at palagi po kayo mag-iingat sa araw-araw at sa oras ng may inyong mga ginagawa, mga anak. Shout out po sa inyo. Pasensya na po. Hindi ako nakaka uuwi dyan dahil busy-busy po. Malapit na po ako maging mayor, mga anak. Joke. Saka sa mga kumpare ko dyan, shout out po. Mga kapatid, tayo po ang dadakot ng buto. Magsusot lang po tayo ng
Uys na naman! May ako ka naman ng camera, uys!
face mask, mga kapatid.
Ikaw ba dadakot, Tito Rin? Uys din ako ngayon.
Maraming salamat po. Malaking bagay po yan sa aking munting channel.
Laban sa likod.
At sa mga nag-subscribe po. Nasa 23,000.8 na po tayo, subscriber mga kapatid. Sa YouTube channel natin mga kapatid.
Meron pong buto na nasa sako mga kapatid.
Nabili ka na rin ng mic, kapatid.
Ha?
Mic.
Meron ako. Hindi ko lang pinaggagamit. Eh, magkakakano ka pa, magkakakasa.
Kukonek mo lang ngayon.
Kinakabit sa cellphone.
Kukonek mo lang yan.
Ano yun? Regalo sa akin ni Bernard Baplor at saka ni Mitch Vlog.
Taga Batangas.
Tiga, kaklase ng anak ko yun, yung babae. Yung boyfriend Itzy Baplor, yung nagpapa, magandang lalaki.
Yun yung fitness yung ano eh. Ako yung fitness. Yung fitness yung binablog.
Nagpapa, oo. Regalo nila yun.
Para nasa malayo mang video, di rinig boses mo.
Shoutout nga pala kina Bernard Baplor at saka kay Mitch. Sila po yung nagregalo sa akin ng mic at saka ilaw mga kapatid. Shoutout po sa inyo lahat.
Dito nga. Dito ako, dito
Salamat sa regalo nyo. Sa akin.
Oh.
Basag yan, basag.
Babalik sila.
Ayun na, ayun na.
May pato?
Pato!
Ha?
Baliktad ako.
Ayun, may pato daw sa likod, sa loob.
Andito bilo oh.
Tawa na ulo.
Oh, paano eh?
Pa nga, oo nga. Maliwanag, itig. Kita na ako kaluluwa.
Ay, ang ulo oh.
May nakabintay. Naka-cycling. Yan. Salamat nga pala sa enforcer na aming sako. Kay Supreme. Shoutout kay Supreme.
Sweet happy bye Kasmi.
Baka naman, may enforcer dyan. Wala na, sira na cellphone eh. Baka iPhone 12 lang. <laughs>
Mura lang yung iPhone.
11K na lang ngayon. 500. Pero nung una punta mo kanina, 50 may yung ano, yung pinakabag ngayon, yung 60 Pro Max.
150.
Wala, madami na ngayon kasi bagong cellphone eh. Kaya binababa siguro yung iPhone para maraming pang bumili.
Kailan kaya ako makakabili noon?
Kahit ngayon, makakabili ka eh.
Ay, wala pa tabi tayo.
Sa laki ng sinahod nung nakaraan, 150,000, di ka bumili.
My goodness, Demetrio. Ayun!
Yun.
Naglalabasan na pala ka.
Tatagulan po.
Ay, may kasama ng basa yun.
Magtatagulan na.
Murang sa
Doon, napakarami ng
Parang hindi mo magilot yan.
Mga tinik lang, lalamunan. Parang scaling, suwe. Magaling mag-ilot. Oh, bumbuo, dibdib.
unan.
<laughs> Ano pala yun? May naulo, hindi makita, madilim.
Yo, shoutout nga pala kay Tupad Clothing. Ayan. <laughs> Dahil sa'yo, nagbago buhay namin. Oh, isang ngipin.
Tupad Party List.
Yun. Nakangiti pa eh, oh.
Oh, shout out sa lahat ng kaibigan ko.
Mario.
Hey Mario.
Si kapatid ni Mario mga pala. Uminom ka ng gamot, huwag malimutan ng antibiotic, kapatid ni Mario ha.
Ayo,
Magpagaling ka kagad para makapasok ka kagad.
ilan ba na absent?
Isang buwan kang absent, sa sahod.
<laughs> Ayun. Ito eh.
Oh, nasaan nga pala yung kutsara natin?
Dadalihan na naman ng magic.
Naka-iPhone ka na pala eh, kapatid. Eh, bag.
Baglang na. Okay.
Tid.
Ayun mga kapatid, okay na po ito. Papalahin na lamang po itong nasa baba. At para medyo malinis naman, para hindi nakakahiya sa maglilibing. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang notification bell para lagi ko updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.